Ang Ulap ng Basura. Si Chico ang pinakamalungkot na batang babae sa kanilang magkakaibigan. Siya rin ang pinakamalungkot na batang babae sa kanilang klase. Siya na siguro ang pinakamalungkot na batang babae sa buong mundo. Kaibigan? Si Chico ay wala ni isa mang kaibigan. Wala ni isa man lang ang nais makipaglaro kay Chico, sapagkat mayroong nakapaibabaw na ulap sa kanyang ulunan. Isang ulap ng basura. Balat ng kahel at pakete ng biskwit. Sirang mga laruan at mga pinagtasahan ng lapis. Pilipit na plastik ng bote at makukulay na mga plastic bag. Ang lahat ng ito ay napalilibutan ng maiingay na langaw. Walang gustong makipaglaro sa isang batang babae na mayroong ulap ng basura sa kanyang ulunan. Paano kung may mahulog na bulok na balat ng saging sa iyong ulo? Kadiri! Hindi na rin makapaglaro si Chico ng tagu-taguan, dahil ang ulap ng basura sa kanyang ulo ay makikita. "Sabay tayong maglakad patungo sa paaralan," sabi niya kay Sona. Ngunit tumakbo si Sona sa kabilang direksyon. "Maaari ko bang hiramin ang iyong pantasa?" tanong niya kay Sweetie. Sumimangot si Sweetie at lumipat ng upuan katabi si Asha. Kumakain ng mag-isa si Chico tuwing pananghalian. Alam ni Chico na dapat sinunod niya ang kanyang nanay na huwag magkalat. Ngunit hindi nakinig si Chico. Tumawa lamang siya at nagpatuloy sa pagkakalat.
Isang araw, lubos na nagalit ang nanay. Sinabihan nito si Chico na kung hindi makikinig, ang lahat ng basura ay susunod sa kanya saan man siya pumunta. Tumawa lamang si Chico. Kinabukasan, nagising si Chico sa mabahong amoy at ingay ng mga langaw. Isang ulap ng basura ang nasa taas ng kanyang ulo. Nagkatotoo ang sinabi ng kanyang nanay. Hindi na magawang tumawa ni Chico. Sinubukan ni Chico na tumakbo palayo. Ngunit ang ulap ng basura ay sinusundan siya kahit saan. Kumuha si Chico ng walis tambo upang walisin ito. Ngunit hindi ito mawalis-walis. Ginawa ni Chico ang lahat. Sumigaw siya at sinabi sa ulap na iwan siyang mag-isa. Sinubukan din niyang itapon ang ulap sa basurahan. Subalit, ang ulap ay hindi maalis at sobrang naging malungkot si Chico. Biglang may nangyari. Nakita ni Chico na nagtapon ng balat ng saging sa kalsada si Bala. Naasar si Chico. Hindi niya ba nakikita ang ulap sa kanyang ulunan? "Uy, bata!" sigaw niya. "Huwag mong itapon ang balat sa kalsada! Baka may madulas!" Natakot si Bala sa ulap ng basura, kaya itinapon niya ang balat ng saging sa basurahan. Kinabukasan, lumiit ang ulap ng basura. Paano ito nangyari? Nagtatakang tanong ni Chico. At nakita ni Chico si Ante Rima na nagtatapon ng plastic na bag. "Auntie!" tawag niya. "Pwede po bang pakipulot yung mga plastic na bag? At pwede pa po itong gamitin." Pinulot ni Ante Rima ang mga bag at umalis. Kinabukasan, pagkagising ni Chico, muling lumiit ang ulap ng basura.
Napangiti si Chico. Alam na niya kung anong dapat gawin. Tuwing may magtatapon ng balat ng biskwit o pinagtasahan ng lapis, sinasabihan ito ni Chico. Pinupulot niya ang bawat bote ng plastik at nilalagay sa basurahan. Luminis ng luminis ang nayon at ang ulap sa ulunan ni Chico ay lumiit ng lumiit. Hanggang sa isang araw, nawala na ito. Wala na lahat. Si Chico na ang pinakamasayang batang babae sa buong mundo. Hindi na muling nagkalat si Chico. Lihim niyang ikinatuwa ang pagtira sa malinis na nayon. Subalit, siya ay natatakot na baka muling manumbalik ang ulap ng basura balang araw. Sinong makapagsasabi? Pag-usapan natin ang basura. May idea ba kayo kung anong nangyari sa pagkakalat ng basura? Hindi ito magiging ulap ng basura sa inyong ulunan. Ito ay magiging isang tambak ng basura na malapit sa iyong tahanan. Kapag ikaw ay nagkalat, ang ilan sa mga ito ay mapupunta sa tabi ng daan at tutuloy sa mga daluyan ng tubig na nagmumula sa inyong mga tahanan. Ang mga basura, ito ay magbabara pamamahayan ng mga langaw na sanhi ng iba't ibang uri ng sakit. Hay! Walang sinuman ang gustong tumira sa maruming kapaligiran. Kahit tanungin mo pa si Chico. Ito ang mga paraan upang mapigilan ang pagkakaroon ng ulap na basura. Una, maaari tayong mag-umpisa sa pamamagitan ng hindi pagkakalat sa ating kapaligiran. Ugaliin nating itapon ang ating basura sa tamang basurahan. Hanapin ang pinakamalapit sa iyo. Pagkatapos kumain ng saging, huwag mong itapon sa daan. Ilagay mo ang balat sa isang maliit na bag hanggang makakita ka ng tamang basurahan. Maraming bagay ang sa tingin mo ay walang halaga, katulad ng bag na papel na pwede mo pa namang paglagyan ng mga balat. Pero hindi lahat ay basura. Kaya huwag mong itapon ang bag kasama ang balat. Iuwi mo ito at gamitin muli.
Takpan ang mga basurahan upang hindi ito pasukin ng mga langaw at iba pang insekto. At diyan nagtatapos ang ating kwento tungkol sa ulap ng basura. Muli, ito si Teacher Angie ang nag-iiwan sa inyo ng kasabihang ang batang marunong magtapon ng basura sa tamang tapunan ay may pagmamahal sa ating kalikasan. Hanggang sa muli! Paalam!